Wala ang tropa. Ah, kani, kay wala ang tropa. Di ko nila ni makita. Ah, dugay na kayo na gusto na nako lihokon. Harap sa kanan! Harap! Ay, harap sa kanan! Harap! Harap sa likod! Harap! Ay, sus, kalami kayo ay! March in! Left, right, left, right, left, right, left, left, right. Ay, kanindot ba? Sus!
Oh no!
Na sa ni. Ala, wa gyud nagkamali akong huna ba. Nay espiritu kaning katropa nako. Kay paastig-astig ka, bayot diay ka. Bantay gyud ka sa ako karon.
Right, left, right. Sus, kanindot na kaayo ni ay. Kanindot kaayo. Harap sa kanan! Ay, hasa ba kanan? Right, ready ay. Right, right, left, right, left. Harap sa kanan. March in! Right, right, right. <clears throat> Uy, sir, ikaw rin, sir. Ikaw rin, sir.
Ah, ikaw karon.
Ay, wala, sir, ay. Wala, sir. Usa may wala, sir. Nagmarching lang, nagmarching lang ko, sir. Kana. Nagana lang ko, sir. Nagpractice ko, sir. Kay sa kuan ay natay marcher. Natay magmarching ta. Usa may na?
Na siguro kapag ka espiritu-espiritu ba?
Wala, sir, oy. Kalaki kayo. Oh, sayang ang tato.
Ay, ipakita ng imong lawas ba? Pero nay pagkabayot-bayot ba?
Astig ni sir. Di siya mag... Dili ko bayo, sir.
O sige daw, kung dili bayot, sunod daw sa ako ah.
Sige, kung ayaw na naman. Kung sige.
Attention!
Sige.
Salute! Ha!
Oh, kalaki kayo na.
Ay!
Nalaki.
Ilado gyud sa imong lawas. Be, ilang taon natin imong lawas?
Oh. Oh. Oh.
Sige, astig daw.
Oh.
Astig.
Oh.
O, natawa imong ko imong tindog. Murag bayot ba?
Laki kayo na, sir, oy.
Ay, dili ay.
Oh, oh.
Be, lantaw na to.
Oh. Oh.
Ay, tinuod. Ito na sa pikas. Ten! Shot! Ah, tinuod.
Oh, laki na, sir.
Dili, dili, wala espiritu, wala espiritu.
Wala na, sir, oh. Gahi na, sir, pretty na. Oh.
Espiritu mo lang ba? Dili, ano ba? Concentrate ba? Concentrate. Oh, dili ani straight.
<laughs> Yeah, boy.
Ah, dili pa na. Katong sa una, sa una, sa una. Oh, tinuod. Pero mahawa daw ko. Uli na lang ko.
Laki ko. Oh, sir. Oh.
Ay, left, right, left, right, left, left, right, left, right, left, right, left.
<clears throat> Ah, mao gyud ba? Nga pagka-espiritu mong lawas.
Dili, sir. Nagpractice ko na, sir, okay. Anak ko gamay, kay sakit ako diri balakang, sir. Left, anak na ba sakit pero laki, sir. Oh, taka na, sir. Dako kay tayo, sayang ang tato.
Sa lawas lang lagi ang mong tato nga dakong lawas ba?
Hmm?
Pero diri oh. Nay pagkabae ba?
Di laki na, sir, oh.
Nay pagkabae diri oh.
Laki na. Laki na, sir. Tingog pa lang na, sir, oh. Laki na, sir. Laki na.
Ah, di ko mutuo.
Laki na.
Di ko mutuo.
Maski kung sa isunod pa ko sa imo, kumain ka sa kog seryo sir, unsa diya, kaya na ko. Laki kay nagtingog, sir.
O, sige daw, patingog laki.
Oh, sige, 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 kumain ka. Laki ko nga makuha nga makaakuan ka nga laki ko.
Marchon! Mo!
Oh.
No! God, please, no! No! No!
Come on!
No!
Oh.
O, napagkabayo na lantaw na.
Laki kay na, sir. Ay.
Dili ay, dili, dili.
Oh, ano ba yan?
Oh, dili, dili.
So, laki na, sir.
Look at this dude.
Alo?
<laughs> Wait till you see the.
Oh.
Come on!
<laughs> No, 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 no.
Oh.
Ay, lantaw yung pagkalibot mo. Ay, tayo lagi.
Ayaw sa aba, sir.